What's up mga CAMoto? Ngayong araw ay pupunta tayo sa may YnaresSportsComplex dito sa may Antipolo dahil na-invite tayo ni Miss Elaine ng Petron Sprint 4T para sa gaganapin nilang club race na organized ng InsideRacing. Siyempre, since sumasalang tayo ngayon sa racetrack, gusto ko rin makita at makapanood ulit ng mga naglalaro. Iba kasi yung feel ng nanonood ka mga CAMoto dun sa naglalaro mismo sa karera. Naranasan ko yan nung unang naging pit crew ako sa may Carmona. Then after nun, nagtry na tayong sumama sa track day ni Pop Shock Attack. At sumunod nun ay sumalang naman tayo sa TSR Championship 2024 nung opening leg. Ngunit gawa ng medyo busy tayo, hindi na natin nasundan yung sa may TSR. Pero sana makabalik tayo ngayon bago matapos yung season ng 2024 sa TSR Championship. Masaya, masaya karera mga CAMoto. Doon nyo maibibigay talaga yung full power ng motor nyo, at the same time, yung skills nyo sa pagra-ride ng motor. Kumbaga sabi nga ng iba, kung kamote ka, pwede mo dong ilabas yung pagiging kamote mo. <laughs> Pero syempre, be mindful pa rin na may mga kasama ka sa loob ng racetrack. Yung pagpapatakbo ng mabilis, pwede doon. Isa lang naman yung way ng kalsada doon, which is isang diretso lang kayo, hindi siya two-way. Talagang maibibigay nyo yung full potential ng motor nyo, at the same time, yung skills din ng rider may papakita niya. Kung meron kayong oras at gusto nyong makapag try mag racetrack, syempre kailangan nyo rin munang mag mga basic enhancement, ganyan, or mga yung ilang pwede mong matutunan bago kayo sumalang ng racetrack. Meron din namang on the spot, may coach doon na nagtuturo kung ano yung mga colors ng flag, kung paano yung lean in, lean out, lean with. Pero syempre sa karera naman, sa racetrack, eh laging lean in yan eh. Kaya bago kayo sumalang sa loob ng racetrack, magkakaroon kayo ng idea kung ano-ano yung pwede nyong makita sa loob ng racetrack.
Mag-invest lang kayo syempre sa mga proper gears, basta mga primary from protection sa ating katawan. Ang most advice is dapat one piece na racing suit or ang tinatawag nila na full suit. Kasi para isang hubaran na lang siya, then para isang suotan na lang din. Pwede rin naman yung two piece na merong pants at jacket na sinisiper sa may bandang bewang. Pero mas advice nila is gumamit ng full suit. Okay. Ito nga pala yung rotonda dito na papunta sa Antipolo. Pagkakatanda ko, ito yung tinatawag nilang tikling. Sa mga hindi pa nakakapunta ng Antipolo, kung pupunta po kayo sa Antipolo Church, eh, dito kayo dadaan. Antipolo! Dito nga pala sa Antipolo mga CAMoto, marami ditong ano, pwedeng paliguan. Mga falls, swimming pool, yan. Marami rin dito sa Antipolo. Kaya kung madadayo kayo dito sa may bandang Antipolo, syempre pwede kayo magsimba. Andyan lang, malapit ang simbahan at yung mga paliguan nila. Hindi natin masyadong kabisado tong Antipolo, kaya gilid muna tayo mga CAMoto at tignan natin kung saan yung Ynares Sports Complex.
500 meters, turn left.
Okay, so kakaliwa tayo ron. Dito ata. Pero dapat dumiretso na lang tayo dun, no? Ayun na, nakita ko na. Pasok na lang tayo. U-turn tayo rito. Yan, dito na lang tayo mag U-turn dahil naka double solid lane yan. At dito naman wala. Andito na tayo sa may Ynares Complex, Antipolo City. Dito tayo papasok. Ayun. Sundan natin nakamotor. Yes! Exciting!
Ito yung booth ng Petron. Woo! Hanap lang tayo ng parkingan. Saan pwede po mag-park? Pwede po ba dyan o dito?
Yan sir, may mga parking ka makikita dyan.
Ah, okay. Sige, thank you. Ah, hi ma'am! Ah po, hello po, kumusta? <laughs> Park lang po ako. Sige po. So ayun mga CAMoto, nandito tayo sa Ynares Complex, Antipolo, at nagaganap ngayon yung InsideRacing. At syempre nasa likod natin si Petron. Ayan, yung background natin. At mamaya, ikot tayo doon sa racetrack mismo. Check natin yung mga
Birthday kahapon pa shoutout.
birthday. Ano pangalan mo? Jordan. Happy birthday, Jordan! Hi ka, hi ka. Hi ka, hi ka dito. Hi ka dito. Hi, dito, dito, dito. Hi, hi ka. Hi, oh, high five tayo. <laughs> Thank you, sir. Thank you, sir. Saan po kayo ano yan?
Dito lang, Antipolo.
Ah, Antipolo lang din. Ah, po. Ay, pangalan mo, sir?
Miko, Miko.
Miko. Shoutout kay Sir Miko tsaka kay Jordan. Happy birthday. Kasama natin yung ilang car vloggers din.
Hey! Shout out, Artek!
Hey!
<laughs> Artek, Artek. Shout out, Artek.
Shout out, Ate.
Team Payagbag. Boss Ben. Boss Harold.
Shout out sa Zion Tactica. Shout out.
Hey! Sayon, sayon lang.
Sayo lang sa kalam.
Sayon lang sa kalam.
Shout out sa Motovlog.
Thank you.
Yung nagpa-vlog, imprint custom yan.
<laughs> Kasama natin sila, ang dami rin natin dito. Ayan, so mga bagong kaibigan natin sa pag-vlog. Tapos, syempre, ikot ko rin kayo dito sa may mga makikita nyo rin ng mga booth. Ayan, so may mga Quantum dito. GS, nandiyan si GS. Nanay! <laughs> Shout out, shout out!
Shout out, shout out.
Anong name mo?
Shout out kay ano? Shout out kay mama. <laughs>
<laughs> Nandito yung may mga scooter.
Yan tayo, yun o, pa-vlog
Hello po! Hi! Ayan, mga sumasalang dito, naka Raider 150. Tapos, ito yung grid. Medyo maingay lang, pero ito yung grid. Dito nag-uumpisa yung kanilang karera. Ayan, no? Ayan. Nakakamiss sumalang. Nakakamiss sumalang. Ayan, no? Woo! Anong category po yan, sir?
Scooter, Metro Manila beginner.
Ay, hindi pala tayo pwede lumapit. Hanggang dito lang pala. Hello! Hello, shout out! Ayan, start na sila.
Oh! Iba pala to mga CAMoto dun sa nasalihan din natin na Sako Gaming.
Sir, ano po masasabi niyo sa performance ni Petron Sprint 4T?
Okay. Salamat at naitanong mo yan, ma'am. Actually, nagamit ko na siya twice. Ako po pala si CAMotoVlog. Track day at kay TSR Championship 2024 na ito yung gamit kong langis. Sinet ko siya ng 4.5 at nung nakakaraan lang ay nag-change oil ako. So nakita ko na kulay pura pa rin siya kahit 4.5 na yung tinakbo ng langis. I-recommend ko sa inyo, try nyo gamitin si Petron at para masubukan nyo yung kanyang lamig sa makina. So ayun mga CAMoto, salamat sa mga tumapos itong video. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow nyo na rin po yung mga nakasama natin dito sa vlog na to. Salamat din kay Sir Joel, kay Miss Elaine, at sa PetronSprint4T dahil naanyayahan tayo pumunta dito sa may YnaresSportsComplex dito sa may Antipolo. Very productive ang araw natin ngayon. Nakakatuwa dahil yung ginagamit nating langis sa ating motor, yung gasolina ni Bulldog, ngayon ay na-invite na tayo sa mga ganitong event. InsideRacing, shoutout din. So ayun guys, hanggang sa susunod na vlog.
Bye!